Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Magsasanib pwersa ang Pilipinas, Estados Unidos at Japan upang matigil ang sigalot sa South China Sea. Base ito sa tinalakay sa pagpupulong ng mga opisyal ng tatlong bansa na dumalo sa forty-third ASEAN Summit sa Jakarta, Indonesia. Ayon sa Ministry of Foreign Affairs of Japan, nagkaroon ng informal meeting sina Philippine President Ferdinand “Bongbong” Marcos Junior, Japanese Prime Minister Fumio Kishida at U S Vice President Kamala Harris sa ASEAN Gala Dinner. Tinalakay ng tatlong opisyal ang sitwasyon sa South China Sea at napagkasunduan na baguhin at magkaroon ng status quo by force sa naturang teritoryo. Tinalakay din ang patuloy na kooperasyon ng tatlong bansa para sa kapayapaan sa rehiyon. Samantala, nakabalik na ng Pilipinas si Marcos matapos dumalo sa ASEAN at related summits. Bandang twelve thirty-seven ng umaga nang makabalik ng bansa ang Pangulo kasama ang unang ginang Liza Araneta at delegasyon ng Pilipinas. Naniniwala ang Department of Agriculture na ninety-five percent successful ang price ceiling sa bigas. Sa kabila ito ng pagtutol ng ilang rice traders sa Executive Order number thirty-nine. Sa isang panayam, sinabi ni D A spokesperson Willie Ann Angsi na marami naman ang nag-comply o sumunod sa kautusan mula sa Malacanang na nagtatakda ng presyuhan sa bigas. Tiniyak din ng D A na may sapat na supply ng bigas at inaasahan nilang magkakaroon pa ng pagbabago sa presyuhan sa merkado sa mga susunod na araw. Dagdag pa ni Attorney Angsi na patuloy ang pagbabantay nila sa mga tindahan ng bigas at may nakamonitor din na tauhan ng National Food Authority o N F A upang masiguro ang kalidad ng bigas na ibinebenta at nabibili ng mga mamimili. Inaprubahan ng Senado ang panukalang pondo ng National Intelligence Coordinating Agency o N I C A at ng National Security Agency o N S A. Gayunman, sinabi ni Senator J V Ejercito na nagpapadagdag ng budget ang N S A sa gitna ng mainit na usapin sa West Philippine Sea. Aabot ng one point four billion pesos ang proposed budget ng N I C A na mas mataas sa forty-seven million pesos na inilaan ngayong twenty twenty-three. Ayon kay Ejercito, humingi ng dagdag na four hundred eighteen million ang N S A sa inilaang six hundred twenty-nine million pesos na budget sa susunod na taon. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.